Ha?
Ah, po, po, po.
Plastic.
Di ako binibenta dyan ko.
Ah, dyan sa ano. Sobrang init pa naman ngayon tay ah.
Kaya, meron ko.
Ito mga bakal. Kunti lang ang nakuha mo ngayon tay. Saan ka pa pala galing tay dito banda tay? Si tatay oh, sipag talaga mag mga lakal. Baka magkano lang ito tay. Mabil, ano yan? Ah, magkano ka pa? Magkano ka pa ng kalakal? Ayan. Hmm, kahit matanda na si tatay oh, talagang ano pa rin oh. Nakita kita ron kanina eh. Sabi ko, ano kaya tinitinda ni tatay? Pala, nangangalakal ka pala tay.
Mga plastic, plastic. Minsan hindi may kainan.
Mga plastic.
Tinatawag ako, binibigay sa akin.
Mm-hmm.
Binibenta ko dito.
Ba't wala kayong mga anak tay? Na ano?
Meron.
Para may katulong ka man lang mag ano, no? Ah, tay, meron na lang ako sa ibigay konting ano tay. Ah, yes, tatay oh. Nakita ko nag ano, may karton siya. Ayan oh. Nangangalakal pala oh. Tay, may ibibigay ako sa konti to. Ano tay ah, konting kahit pa pamerienda man lang. <laughs> Galing ako na ano tay eh. Ng, dito sa may windmill.
Ha?
Oh. Halika tay. Init pa naman ngayon tay. Mainit pa naman. Tayo. Ah, ang matakot, ang matakot mo tay, iyon na. Ha?
Ano magkano to?
Eh, dito tay, halika tay. May mga ano ko dito. Marami akong barya eh. Ayan. Tayo. Tayo. Kunting ano lang to, kahit pamerienda man lang. Oh, ayan oh. Tay, halika tay. Dakot ka tay ha. Lakihan mo ng dakot ha. Para yung madakot mo, sa'yo na. Kahit pa pamerienda ka, di ba tay? O tay, halika tay. Na. Oh. Oh, dakutin mo. Yung madakot mo, sa'yo na. Lakihan mo ng dakot tay, ha. Isang dakot lang ha. <laughs> Ayan, uh, si tatay nakita natin. Ayan, ako, ang dami eh. Very good.
Tama na to.
Okay. Eh, saan mo ilalagay yan, tay? May lagayan ka.
Uy, dito na lang.
Hmm, ayan. Para may pamerienda ka. Ayan. Kita kita ron eh. Napadaan ako ron, kumain ako ng lomi. Eh, nakita kita ron na ano, sabi ko, mawang ng ano, may tindang prutas tatay eh. Ah, paano tayo? Alis na ako tayo ah. Paano tayo? Sobrang init yan tayo ang ano mo tay. Ah, malapit na lang. Ah, sige.
Sige tay ha, salamat tay ha. Sa abala. <laughs>